Enjoy na enjoy ang aktor na si Richard Gutierrez kasama ang mga anak nito. Sa video na kuha ng ina nitong si Annabelle Rama na ipinost sa kanyang Instagram, makikita ang bonding moments ng mag-ama habang naliligo sa swimming pool. Ani Annabelle sa kanyang caption, "Nakita niyo naman, enjoy na enjoy mga bata with Richard." Dagdag pa niya, "Tuwang-tuwa si Zion at Kai, happy-happy, kitang-kita niyo na yan, hindi ko na kailangan sabihin." Si Zion at Kai ay anak ni Richard sa asawa nitong si Sarah Lahbati. Matatandaang nahaharap sa kontrobersya ang mag-asawa dahil di umano'y hiwalay na ang mga ito. Mas lalong pinaingay ang issue nang kamakailan lang ay nag-unfollow ang dalawa sa kanilang mga Instagram account.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!